Hi guys, for today's video, mag-iyan pa lang kaming Malawag, ta parang aldo na baga ako nagki-crave sa bangus. Kamo kung niroroktan na babak ni tadi ah. Abangan na sa ninyo kung makabakal kaming one o three. Just keep on watching. Pero bago yan, bago kita makain sa Malawag, kaipuhan ta munang mag-agi sari sapa. Este, kamo na ko sapa, ta permi na sa ng baha. Amo yun sabing, kailangan mo muna talaga paghirapan bago ka makaabot sa gusto mong pag-iyanan. Ngani baga, o yan na, panood na muna kamo.
Guys, kinuha na na ba di motor? Pwede barangay hall. Where are they? Ginawa mo pa.
Hindi ko ito mga
<laughs> Bibid naman. Bain.
Wow! Got me feeling so bad now.
Ay! <laughs>
Flat gada di motor ah.
Flat ko mo.
Gago.
May bawal ka.
Kaya ano? Sabi ko kamera kaya.
Flat pa, guys. Okay, guys, flat.
Okay guys. Taga saan?
Na flat.
Kamera, kamerain mo.
Ganyan lang kapasil yung pag bumomba ng motor natin.
Baka isa ko na lang, magbata siya kaya pag may siya niya, nagbilang na tala. Wag!
Tapos,
Al
na flat. Donong. Hi, doggy. Kaya ka maulog. Ay! Isuwag. Sabi na, naglunod sa na si Roxanne na flat. <laughs>
Arisat. Arisat, arisat.
Sumasan pa ka sa
Sige, ako lang. Ako. Sige, ako lang.
Sumasan sa
Si ate Kati.
Kaluwas na kami man. Naman, pagkaluwas ko naman.
Oh, sige na yan na.
Dago bangus.
Sana. Sana, sana.
Sana. Pan ako nagki-crave sa bangus, sana meron.
Sana. Ah, si mama pala pala doon.
Ha?
Si mama ko pala doon. Kay sara mama ko.
Mm. Sana ako na. Nauna na ba sing so, ano to? Magbay sa kangkong.
Iya.
Naluyos na.
Oo.
Sana ako na. Ay, putik. Ganda ng view. Wait lang. Malawag Church. Ano mo na magayan? Ito ang mamagayan.
Sa gasolina.
Sana ako. Bangus. Sa daa baka agko.
Sana ko sa tinapay bayo.
Ay, sarado. What? Ato ano to? Baga, baka isara iyan. Ato nagkukuha.
Ano nangyayari?
Baga na naman bangus. Ay, raw ah.
Ang sarap bangus, agto bangus.
Tilapia.
Malas na kita.
Guys, makakudana na naman bangus. Hindi, hindi. Hindi natatapos.
Shopee kaya? Yes, may bangus.
<laughs> Haha. Baka, agko bangus. Sa chicheria baga?
Ah. Nadi ah. Hanap lang sa natin.
Mga siyan. Pero na sa bangus. Sari agko bangus, guys. Comment raw kamo. Wala din. Wala rin.
Ato kita guys, intro.
Update guys, daman sana sa sentro kaya nag-decide na kami mag-uli. Taking pigpirit pa, baka makulkan man sana. Ay hala, di ganun yun. So guys, ngawan ta daman kami nabakal na bangus, tatapuson ko na din video, tanaw uyang basang ko. Ano sa naraw na mo pigsurangan. Baka sardinas na sana guys. Salamat sa panonood. Bye-bye!